What's up, Team Arlene T V Vlog sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng aking content. So anyway, ito pong nakikita nyo pong machine. Ayan po, ayan po mga shipment dito kung saan ay alam mo, touch-touch na lang. Then after that, meron po silang Tantoy! Meron po silang octopus ito. Ayan. Silo, look oh. Silo. Rico oh. Rico. Tantoy, Tantoy, Tantoy oh. Tantoy, la. Hello. <laughs> Ayan, since po ang aking alaga po ay nag-iiyak na, mm-mm, shinare ko lang. Ito po ang nasa ibaba ng aming building kung saan matatagpuan naman din po ang Light Rail Customer Service Center. Dito po yan sa aming building. Ayan, kung ganyan po ka-convenient. Mm-mm. At hello po mga kalodiwaps. Ito po ang masak. Ito po ang mas malupit dito, yung mga ganyan, no? Mm. Mapapasana all ka na lang sana na ganito. Meron din tayong subsidy collection points. Ano po ba ito? Yung pong mga, yung pong mga octopus namin dito, ito po na ang tinatap up. Yan, mm-mm. Literal na octopus ha. <laughs> Octopus sa Pinas, dito iba. Ang octopus dito, kaya po tinawag na octopus yan, sala-sala mo po na pwede siyang gamitin. Pwede siyang gamitin sa pambayad sa store, pambayad doon sa food, uh, food chain, mga ganun, mm, mga restaurant na kung saan ay acceptable sila ang octopus card. Mm-mm. Ito naman po subsidy, nakakakuha po kayo ng, uh, alam mo yung mga points of idagdag pamasahe sa transportation ninyo, kung saan makikita nyo po ito kapag tinap up nyo po ang octopus card ninyo. Oo. So anyway, try natin. Meron ako dito ang octopus kung saan makikita nyo itsura ng octopus literal. Ito po yun. Ayan. Mm-mm. So ganyan sila ka-convenient dito sa Hong Kong. Diba? Talaga lang mapapasana all ka naman. Dito naman, dito naman sa green na to, ito yung designated transport ticket, self-registration point. Mm. Kaya po yung mga nagtuturist po dito, talagang may guide naman, hindi naman sila mahihirapan din. Oo. Diba? Sana all ka na lang talaga. And anyway, bibigyan ko kayo ng sample. Ano nga ba ang octopus ang gamit? Katulad nitong mga vendo machine na aking ipakikita sa inyo ngayon, mga Lodi Waps. Kung saan talaga naman kaya tinawag siyang octopus day anywhere, pwede mo na siyang gamitin. Opo. Kahit po sa mga pamba, pambayad ng anech-anech nila rito, mga residential, kahit kaming mga konyang or cheche kung tawagin dito sa Hong Kong. So ganito po ang mga itsura ng Na ang karamihang transportation this is train. Yeah, train ang sa baba namin, bus. So anyway, ito pong vending machine medyo kasosyalan na mga Lodi Wops. So anyway, ito po yung sinasabi kong octopus. Mm. So yan, dyan mo lang siya sa tatap and then lalabas and then babagsak anech. Mm, vending machine, tap-tap lang din pag may time, ganun. Ganun ang mga aurahan po dito sa Hong Kong, mga Lodi Wops. Talagang namang mapapasana all ka. Na naway meron din tayo nito sa Pinas. Kung saan isang card na lang ang gagamitin natin, mga Lodi Wops. Opo, literal. Talaga namang. Mm. Diba? Ito naman po yung Q R. So, kung pwede nyo pong gamitin ang inyong octopus. Meron din po siyang apps. So, heto mga Lodi, ang literal na octopus na gamit ko, octopus card. Ayan, pwede nyo pong gamitin dyan sa vendo machine. Pwede pong gamitin dyan sa transportation sa train. Opo. Kung saan makikita naman ninyo ang ano, ete. Ete po yan. Mm, top up, top up po dito sa orange. Ito po yung orange na makikita ninyo. Ayan. Mm, talagang inakyat ko kaya tiniwan ko ang aking alaga. Ayan. Mm. Ayan. So, nakita naman po ninyo. Diba, mga Lodi Wops? Mm. So, ganun po ka-importante sa kanila dito ang octopus card, mga Lodi Wops. Ayan po ang train naman. O, dito po, para po na ililibot ko po kayo. Ah, doon po shout out sa mga nagtutour. Tourist. Oh, ayan. Mm, para po may idea po kayo dito sa pagpunta sa Hong Kong. Oo, na may, may tulong tong aking kadaldalan. So, since wala po ako talaga at hindi po ako ganun karunong mag-edit ng anech-anech. So, actual video ko na po ito. Mm-mm. Ayan, mga Lodi Wops. So, ang kagandahan din dito sa kanila, ayan, no, kung paano sila ka, ka, kaayos kapag may ginagawa rin mga bagay-bagay, lalo kung daan ng area anerch. Ayan, ganyan sila kaano. Mm. Diba? Ayan ang buhay dito. At ang mapapansin mo, kahit may edad na rito, mga Lodi Wops, talaga namang hanap buhay kung hanap buhay talaga sila. So, walang discrimination po dito sa Hong Kong. Yun po yung kagandahan, kaya maunlad na bansa din sila. So, ano to, mga kampanya na? Mga kampanya na. Ayan! Parating ang train, malayo pa lang. Anong petsa na si Lolo? Hindi pa nakakatawid. <laughs> Char. Mm. So, naway nakatulong ang aking mga anech-anech, ang kadaldalan sa pag-going na tayo sa market kung bakit sa at convenient talaga. Ito po ang wifi area. Ayan. Mm.
Kaya nga ako sana.
So ayan, patawirin muna natin ang katrinan at hindi ako pwedeng tumawid ng basta-basta at ako'y mayroong alaga. So dito po makikita naman po ninyo ang bike. Kung saan talaga namang ikinakandado na lang nila at babalikan na lang po nila. Ganun, mm-mm, babalikan na nila pagtapos ng kanilang trabaho. So ito po ang transportation dito. Ito po yung style ng train nila dito sa Hong Kong. O, di ba? So since dumaan na siya, pwede na akong, pwede na akong tumawid. Ayan, ayan, may paparating na naman na isa. Pero sa ibang riles siya dadaan. Oo. So yung kli-, yung klima po dito parang sa Pinas, sa Baguio lang naman. O, pero pansin yung mga naka-jacket kasi ang hangin niya malamig. Pero mainit yung araw. Ayan ang mga transportation ng mga bus. Mm, two layer kung two layer yan. Diyan po ginagamit din po yung octopus sa katulad na pinakita ko sa inyo kanina. Ayan, ito po ang view naming place. Ayan ang aking place, mga Lodi Wops. Tayo papunta ng market. Ayan, at ito naman po ang yellow button. Ayan. Mm, so green na siya. Ang aking alaga lakotsero. Ayan. Mm. Para tayo ay tumawid na, mga Lodi Wops. Ayan. So talagang kung ayaw naman ninyong mag-anech or lakad-lakad ng eme, connecting yung market, meron po kayong bridge na nakikita sa dulo. Yan. Tagusan po siya mula doon sa baba na nilakaran natin kanina hanggang papunta dyan. Hanggang doon, papunta na ng market. O, diba? Bridge, bridge din pag may time. Mm-mm. So, ayan, pa-shortcut naman tayo papuntang market, mga Lodi Wops. Ang kagandahan din dito, marami rin pong public place ng mga palaruan. Kaya naman talaga ang mga bata ay talaga enjoyment talaga. So, lagi po dito mapapansin nyo, two line din sila. Mm-mm. Bawal ka dumaan dito sa itong dinadaanan na namin ay paakyat at ang isa naman ay pababa kung papasok at may papalabas. Nakasanayan na po nila dito yan. Ayan po ang public place, uh, kung saan ang park. Isa rin sa dinadayo ng mga kabataan dito sa Hong Kong. So kung akala nyo na sa Pilipinas lang may mga sampay-sampay kahit maganda at kondo pa yan. Talaga namang may sampay ang nagaganap. Mm-mm. So ayan, makikita ko sa inyo mga Lodi Wops.
Shout out sa bagong subscriber ko. Naway uh, kahit pa paano napapaligaya ko kayo or nabibigyan ko kayo ng kasiyahan sa aking kadaldalan. Mm-mm. So talagang pag off day lang ako, usually may pes. Makikita niyo ang aking face. So pasensya na at di ako marunong mag-edit-edit na everything. Oo. Basta mahalaga ay talaga namang uncut. Mm. Honor niyan. So kailangan ko talagang pag-aralan kung paano talagang mag-edit para kahit papaano naman may kabuluhan, may kahulugan, may kakulayan ang aking vlog. So kapag ako po'y nagkaroon ng time, ako po'y lilibot sa mga uh, tourist area or tourist spot. Ayan. Mm-mm. Kung saan yung lugar talagang dinadayo. Para may idea kayo. Mailalakad ko kayo at mailagagala ko kayo. Ayan. Mm. So marami ng aking kadaldalan. Papunta na tayo ng market. Stop ko na to. God bless you all. Naway nag-enjoy kayo. Follow for more.